Kamakailan lang nagkaroon ng preliminary competition ang Miss Supranational twenty twenty-four na kung saan ang pambato ng Pilipinas ni si Alethea Ambrosio ay wala di umanong kadating-dating o kulang ang kanyang performance during preliminary at walang ka-effort-effort sa kanyang naging galaw. Binabatikos talaga si Alethea ng husto at may ilang netizens na nagsabi na baka siya ang sisira sa streak ng Pilipinas sa Miss Supranational pageant. Sa kabilang banda, pinagtanggol naman siya ng ilang sikat na vloggers na nakita nila ang potensyal ng ating reyna na manalo dito sa Miss Supranational twenty twenty-four. Maraming salamat sa panonood. Para maging updated ka, huwag kalimutang mag-subscribe.